Mga kababayan, sa panahon kong ito, isa lang ang kalaban natin, ang mga mandarambong, ang mga magnanakaw na mambabatas na dapat sana ay gumagawa, umiisip ng para sa kabutihan ng taong bayan, para sa kapakanan ng bayan. Yan po ang kalaban natin ngayon. At dahil yan ang kalaban natin, dapat nagkakaisa tayo. Walang kulay, walang pula, walang berde, walang dilaw, walang pink, walang puti. Isa lang po ang kulay natin. Isa lang ang kalaban natin. Dapat pare-pareho tayo ng tinig. Iisa ang gusto nating mangyari. Panagutin natin ang mga mandaraya, mga mananakaw na mambabatas. Naninakaw ang kaban ng bayan. Habang ang mga tao'y naghihikaw, habang ang mga bata ay nalulunod. Dahil sa mga plant control na dapat na nangyari. Dapat sana, kung naggawa yung mga plant control na yan, yung batang nahulog sa manhole, yung batang pumasok sa eskwela, na nahulog sa ilog at inanod, na matay, hindi dapat na matay.